Esmeralda, may pagkakataon ka pa. Pakawalan mo na kami, mag-usap tayo ng maayos.
Hindi ako nakikipag-usap sa taong pumatay sa anak ko!
Wala akong kinalaman sa nangyari kay Albert!
Hindi ako naniniwala sa'yo dahil alam ko ikaw lang ang pwedeng gumawa nun dahil gusto mo makaganti sa akin. Pwes, ako ngayon ang gaganti sa'yo at sa pamilya mo! Mamamatay kayong lahat!
Dito sa compound na ito yung location nila.
Aling Guada, Jenny, Aling Tami, dito na lang po kayo.
Hindi ba pwedeng hintayin na lang natin ang mga pulis? Baka mapahamak kayo dyan sa loob.
Oo nga. Para nandito na rin yung ambulansya. Kapag sakaling may masaktan, may gagamot na rin.
Sayang po kasi ang oras. Kailangan ko na makausap si Mamila. Kailangan niya na malaman ang totoo. Na si Rigor ang pumatay sa daddy ko.
Happy family reunion! But this time, sisiguraduhin ko na patay kayong lahat. Dahil nakasynchronize ang bombang yan, ngayon sabay, kapag sumabog ang bomba, magfa-flash ito. Then, meron kayong reunion family picture, di ba? Alright! Alright! <laughs> Everybody say cheese! Cheese!
Huwag mo sasaktan si Rambo! Mawalang na kayo!
Gusto mo ko ito, ha?
Iwan mo yung kuya natin! Bitawan mo siya!
Kailangan na natin kumilos. Magtago na kayo. Hindi kayo dapat makita dito.
Mag-ingat kayo, Jory!
Sige, sige.
You're going to regret this, Esmeralda.
No, Eduardo. This is exactly what I want.
Masaya po ba kayo sa ginagawa niyo, Gob?
More than happy, Rambo.
Ikaw, dapat maging masaya ka na rin dahil finally, makakasama mo na yung buong pamilya mo na matagal mo nang hinahanap. Masayang reunion.
Galing.
<laughs> Ikaw naman, Rain, huwag ka mag-alala kay Joril. Makakalimutan ka rin niya. Makakahanap din siya ng babae mas higit pa sa'yo. Someone perfect for him. Hindi ikaw yun.
Susumpa ka niya sa gagawin mo! Hindi, hindi ka niya mapapatawad!
Ikaw naman, Juday. Magkakasama na kayo ni Gregory. Yun naman ang gusto mo, hindi ba?
Oo. Magkakasama kami sa langit. Pero ikaw mapupunta ka sa impyerno!
Okay lang yun. Ayoko na kayong makita.
Shh, tama na. Umanda ng oras at uh, nakaset na ng sampung minuto ang bomba at alam niyo na mangyayari.
Mamamatay kami, Gob. Tumatawa ka lang? Di naman ito laro.
Eh, sino ba naglalaro? Ha? Napasok tayo!
Anong ginagawa niyo? Ha? Anong ginagawa niyo? Ikaw!
Rigor! Hindi tayo pwede pumalpak. Kasado na yung plano.
Kailangan na po natin kumilos. Oras pa.
Paano mo nagawa yan?
Maliit po kasi kamay ko, Lo, kaya nakalusot po.
Pakawalan mo na kami dito!
Tulungan mo na kami!
Bilisan natin!
Sige, tara na.
Sige na! Sige na, sige na!
Mga anak! Halika na, halika na! Anak, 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 anak!
Akala ninyo maiisahan niyo kami? Ha?
Mamila, tigil mo na to. Alam ko mabait ka pa rin tao. Hindi pa rin nagbabago pagmamahal ko sa'yo, Mamila.
Ang kapal ng mukha mo! Ikaw nagpahamak sa mamila mo. Kumampi ka dyan sa mga kalaban niya. Tinraidor mo siya.
Hindi ko siya tinraidor. Baka ikaw ang tumraidor kay Mamila. Ikaw ang totoong pumatay sa daddy ko!
Esmeralda, huwag ka maniwala sa kanya. Sinisira lang niya ako sa'yo.
Mamila, maniwala ka sa akin. Sinabi na sa akin ni Olga ang lahat. Natakot lang siya magsabi kasi alam niyang babalikan niya to.
Esmeralda, halika na!
Mamila, maniwala ka sa akin!
Esmeralda, halika na! Wala na oras!
Sinungaling sa'yo!
Mamamatay tayo dito! Hindi ka na!
Tama mo siya.
Sige! Mamamatay ka! Sige, kaya mo?
Ikaw ang pumatay.
Kaya mo?
Ikaw ang pumatay sa anak ko? Ikaw ang pumatay kay Albert?
Esmeralda, huwag ka maniwala kay Jory. Buong buhay ko, naging loyal ako sa'yo. Hindi kita iniwan.
Lagi kang galit sa kanya. Bukang bibig mo, ampun ko lang si Albert.
Esmeralda, halika na! Mamamatay tayo dito! Iwanan mo si Jory! Hayaan mo na siya mamatay!
Lolo! Lolo!
Ah! Ah! Mamila! Tama mo siya! Esmeralda! Tama mo siya! Huwag mo akong iwan, Esmeralda! Esmeralda!
Iwan mo ako!
Ah, parang awa mo.
Iwan mo ako!
Tara na, Mamila!
Kailangan na natin tumawag ng ambulansya!
No! No!
Sir Eduardo!
No! Nara si Joril!
Kuya! Kuya, sandali! Teka, teka, teka! Pupunta!
Si Joril, kailangan ko bumalik doon.
Kuya, hindi ako papayag na bumalik ka doon! Baka kung ano mangyari sa'yo, baka mapahamak ka!
Nay, hindi ko po kaya pabayaan ang kapatid ko. Kaya ko pa ba siya iiwan?
Anak, hindi ko kayang mawala ka sa akin!
Hindi ko rin po kaya na mawala si Joril sa akin. Ayoko mawala siya. Sorry po, Nay.
Kuya! Rambo! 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 Si Rambo! Mga anak, si Rambo!
Hindi ko pwedeng iwan ko yung Rambo!
Umalis Umalis na kayo, Jory!
Kung nasaan si Mami nandun din ako! Mami, tara na!
Sumama na po kayo sa amin! Lalo pong sasaya si tatay kapag sumama po kayo sa amin. Kapag ginawa niyo po ang tama.
Umalis na kayo, Rambo! Mga po, umalis na kayo! Umalis ka na, Joel!
Sir Eduardo! Sir, sir, huwag kang susuko! Sir, huwag kang susuko, sir.
Umalis na kayo! Gob, sumama na po kayo sa amin ni Joril. Hindi po namin kayo papabayaan, hindi po namin kayo iiwan. Tutulungan po namin kayo. Tara na po, Gob!
Umalis na kayo!
Andiyan na mga pulis! At ang ambulansya!
Mila!
Tara na, Joril!
Mila!
Joril! Tara na!
Umalis na kayo!
Tara na, Joril!